Ayan po at uh, isa pong mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay uh, nasa mabuti kayong uh, kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. At ipagpaumanhin niyo na po kung uh, hindi niyo ako makikita, kundi uh, voice record lang po itong ginawa ko. Dahil nga po unang-una wala po akong topic uh, dito sa mga politiko. At uh, gusto ko pong uh, gusto ko pong uh, uh, mag-concentrate uh, ng aking pag-aalala sa ating Panginoong uh, Hesus na kung saan po ay nahihirapan na po siya ngayon. Kaya po wala po akong itatopic, kundi ang gusto ko lamang po sanang ipaabot sa inyo na lahat ng mga subscribers ko, sana po ay isaisip natin ang ating uh, Panginoon dahil uh, Uh, kagaya po nito, siya po ay naghihirap hanggang sa kaya hanggang sa kanyang uh, uh, pagkamatay ay inalay niya ang kanyang buhay para sa atin lahat, para matubos niya tayo sa ating mga kasalanan. At alam naman po natin na tayo ay makasalanan. Tayong mga tao ay hindi maiwasang gumawa ng hindi maganda, lalo na sa kapwa natin. Kaya po, uh, lagi po nating isaisip siya, lagi po nating uh, isapuso na mayroon po tayong Diyos na nagmamahal sa atin, mayroon pong Diyos na tagapagtanggol sa atin, at mayroon pong Diyos na uh, tutubos sa ating mga kasalanan. At uh, yun po ang, uh, kaya po naggawa lang po ako ng message na ganito dahil uh, pangalawa po ay uh, medyo nag, nagpi-prepare po kami ng uh, aking team na mayroon po ka, mayroon po kaming pupuntahan, sasamahan po nila ako at uh, maya-maya lamang po ay aalis na kami. At ito po ay uh, wala pong daan ng kalsada sa aming pupuntahan, kundi gagamit po kami ng uh, Uh, sasakyang pandagat na kung saan po ay uh, uh, labing dalawa hanggang labing limang oras po kami bago makarating doon. So kailangan po bukas po ng alas sais ng umaga ay uh, makarating kami doon sa area, sa daungan namin, dahil uh, Uh, para mayroon pa po kaming kaunting oras makapagpahinga. Dahil nga po pagdating nga po doon ay alas sais, kailangan pong ako na lang po mag-isa ang maglalakad papunta doon sa lugar na pupuntahan ko at hindi ko na po, po pwedeng isama itong aking mga kasama. So ako na lamang po mag-isa, kailangan po makaalis ako doon sa daungan namin ng alas sais eksakto para po makarating ako ng alas dose rin eksakto doon sa target na pupuntahan ko. At uh, yan naman po ay aking taon-taon po yang na taon-taon ko po yung ginagawa. Dahil maliban po sa mga napaka-importante ko pong mga kinukuha doon, may mga kinukuha ayoko pong i-reveal dito kung ano po yung mga kinukuha ko at ayoko doon pong i-reveal dito kung saan pong lugar ito dahil doon lamang po, doon ko lamang po matatagpuan yung kailangan ko sa lugar na yun. Kaya kailangan po natin, namin mag-prepare ng uh, mas maaga para mas maaga makarating doon sa malapit doon para kahit papaano ay makapagpahinga muna, makapagpahinga muna kami. At doon nga po ay uh, kaya po ako na lang po mag-isa ang aakyat doon sa bundok na yon mula sa sais po ng umaga ay sisimulan ko na pong maglakad kasi wala naman pong daan na, na para maka, makarating doon maliban doon sa uh, paglalakad. So kailangan ko pong eksaktong alas dose makarating doon mismo. At uh, sabi, sabi ko nga po ay uh, kaya ako na lang mag-isa dito magmula rito sa amin sa Mindoro ay uh, marami po kami at uh, labing dalawa po kami lahat na uh, labing dalawa po lahat yung kasama ko at doon lang po nila ako aantayin sa kung saan po yung uh, dumaong yung aming uh, sasakyang pandagat. At uh, sabi ko nga po, hindi po po pwede na magsama ako ng uh, ibang tao doon. Hindi po ako pwedeng magsama ng kahit na sino sa kanila dahil ako lang po ang talagang pwedeng pumunta roon. At uh, ito naman po ay uh, gagawin ko po ito dahil uh, uh, mukhang uh, kakailanganin na po natin. Kailangan ko na po dahil uh, nakikita ko na po na uh, hindi na mapipigilan itong uh, itong pagdating ng dilubyo, pagdating ng kaguluhan sa ating bansa. Dahil paulit-ulit ko naman po sinasabi rito na hindi ko naman po, po pwedeng pabayaan uh, itong aking mga subscribers at saka yung mga naniniwala sa akin.
Dahil uh, yan na po yung uh, nabitawan ko salita noon pa man. Kaya makakaasa po kayo na hanggang kamatayan ika nga ay magsasama-sama tayo. Pero para po sa akin ay uh, malayo po yung salitang kamatayan. Dahil sabi ko nga po, kaya ko gagawin ito ngayon, uh, bagamat taon-taon ko ang ginagawa ito, ay kakaunti lang po yung mga kinukuha kung ano lang po yung gamit ko, yun lang po ang kinukuha ko doon, din lang po pwede magsobra. So ngayon po ay uh, pwede na akong kumuha ng mas marami para po makakasiguro ako maprotektahan ko lahat itong aking mga subscribers. At uh, yun po yung madalas niyong naririnig sa akin. At hindi ko man nasasabi ng diretsahan sa inyo at ayaw ko po talagang magsal- magsalita ng diretsuhan. Dahil ayaw ko pong lumabas rin na kahit uh, nakakingkuyan na lang yung sinasabi ko. Bagamat na uh, minsan nagbibiro ako, ay uh, biro po yon at uh, inyo naman naiintindihan nyo na talagang mapagbiro ako. Anyway, sa pagkakataon pong ito, dahil uh, mukhang seryoso na po ito, makikita nyo naman po, mapapanood nyo naman po dyan sa mga ibang vlogger. Uh, yun pong talagang uh, talagang uh, parang uh, parang uh, kumbaga isang saltik na lang sisindi na. So ano pong ibig sabihin nun? Ay didilubyo na po ang darating sa atin. Kung gira po yan, kung gira man ang uh, matutuloy man ang gira na yan, dilubyo pa rin po yan. So wala po tayong uh, lulusutan. Ang sa akin lamang po ngayong mahal na araw, hanggang bukas po, hanggang Biyernes po, hanggang, hanggang bukas po ay hindi ninyo ako ma, uh, makikita. Bagko siguro magre-record lang ako ng kagaya nito para i-upload ko lang po dyan at para mayroon kayong uh, mapakinggan. At uh, siguro makikita nyo ako sa Sabado na po siguro. At uh, dahil nga po, sabi ko nga po, aalis kami. So pagdating namin doon sa target, baka uh, nagagagawa lang po ako ng record para lang may, may, may mai-upload ako na uh, kahit na voice record man lang. So yun po, at uh, lagi po nating isipin na lahat po ng bagay sa mundo, lahat po ito ay hiram lang po natin sa ating Panginoon. Yun po yung madalas ninyong naririnig sa akin.
Na kung ano man po yung mayroon ako ngayon. Alam ko po, sobra-sobra yung ibinigay sa akin ng Panginoon na pinagkatiwala sa akin. Hindi ko man po masabing kayamanan, pero alam ko po sobra-sobra na, kaya madalas niyo rin pong nasabi sa akin na lagi ko pong uh, sinasabi sa ating Panginoon na tigilan na po niya ang pagbibigay ng uh, blessing sa akin, bagkus e diretso na po sa, sa inyo ng mga subscribers ko. Wala po tayong pag-aari ni isa. Maging ako po, wala po akong pag-aari. Bagkus uh, ito po, sabi ko nga, ipinagkatiwala lang po sa akin kung ano man yung nandito sa akin. At uh, lahat po yan ay uh, pag-aari po ng ating uh, mahal na Panginoon. Kaya po lagi nating isaisip, lagi nating ilagay sa ating uh, puso na mayroon pong uh, Panginoon tayong nagmamahal sa atin. Mayroon pong Diyos na tagapagtanggol natin at mayroon po tayong Diyos na nag- magbibigay ng programa para sa atin. Itinuro ko na po dyan kung paano mapalapit sa ating, uh, uh, sa ating Panginoon. Nandiyan naman po yan yung uh, one, two, three. Panoorin niyo po yung mga hindi pa po nakakapanood dyan. Para po sa ganon ay uh, mapalapit po kayo sa ating Panginoon. Ganyan lang din po ang ginawa ko. Hindi ko po kailanman winala sa aking puso't isipan ang ating Panginoon. Ako na po ang nagsasabi sa inyo ngayon. Mayroon pong Panginoon at mapagmahal po, pag-ibig po ang Panginoon. Kaya naman po, sana sa inyong mga pamilya, sa mga anak, sa mga apo, ituro po ninyo ang kahalagahan ng pananampalataya sa ating Panginoon. Para sa ganon ay uh, mapalapit din po sila sa ating uh, Panginoon, lahat po ng pamilya natin, lahat po ng inyong mga miyembro ng pamilya. Siguro po, uh, marahil ay uh, uh, hindi ko man po masabi na ito na yung uh, magiging katapusan ng mundo. At uh, sabi ko nga po, kahit pa paano ay uh, mapa- napapabilang pa rin po ako sa pagiging isang tao. Kaya hindi ko rin po alam kung uh, uh, ito ba ang katapusan na ng mundo, itong darating na dilubyong ito.
Kaya po kapit lang po kayo. Kapit lang po tayo sa ating Panginoon. At uh, hindi sigurado po ako na hindi naman niya ipagkakait sa atin ang kanyang tulong, ang kanyang uh, ang pagbibigay ng sangga, ang pagbibigay ng panangga sa ating mga naniniwala sa kanya. At uh, sabi ko nga po, ulitin ko lang po, wala pong uh, uh, sa ano, paano ba sabihin yon sa Tagalog? Sabi nga po, po uh, there is no permanent in this world, sabi nga. So lahat po yan ay pangsamantala. Lahat po, wala pong, wala pong bagay o ano paman, maging buhay po natin ay hiram lang sa Kanya. So siya po ang nagpahiram sa atin, siya rin po ang babawi sa atin. At uh, basta panatilihin po natin na nasa puso natin ang ating Panginoong Hesukristo. At uh, ulitin ko lang po na uh, hanggang uh, bukas pa po ninyo in, uh, ako hindi makikita dahil uh, at the time nasa kung mag-upload man po ako, baka voice record lang kasi nga po sabi ko nga na aalis po kami at may pupuntahan. At uh, ito po mga doon naman po sa mga subscribers ko, mayroon po akong kakantahin na at uh, kakantahin sa inyo. At uh, kung mayroon po kayong uh, maliit na kandila, ay uh, itirik nyo lang po yung uh, kandila na mayroon pong uh, tubig ng uh, tubig, isang basong tubig, at saka uh, sa tabi po magtirik po kayo ng kandila. At habang kinakanta ko po ang awiting ito ay uh, sabay, sabayan nyo na rin po ako. At sabay na rin po yung uh, paghingi ng tulong sa Kanya, paghingi ng tawad sa Kanya. At upang sa ganon, patuloy niya tayong babasbasan. So ito na po yung kantang uh, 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 kinanta ko para sa inyo. Sabi ko nga po, nagtirik lang kayo ng kandila at saka isang basong tubig, sabayan niyo po akong kumanta.
Hiram sa Diyos ang aking buhay, Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang, pagkatao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kung di ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ko na ako'y isilang, pagkatao ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kung di ang tao, Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko man bigyang halaga ang buhay na handog, ang buhay kong hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, Sino ako?